Bay, ayaw bay. Bay, ayaw bay.
Wala ko nakita.
Bay, ayaw bay. Ayaw bay. Kontra bay.
Bay, ayaw bay, dili ta kontra bay. Parehas ta gipangita.
Ayaw bay.
Dili mi mga wakwak.
Dili ba ta kontra bay?
Ayaw bay.
Ayaw. Ayaw, ayaw, ayaw.
Dili ta kontra.
Ayaw, dili na
Parehas ta gipangita. Kung nangita kag wakwak, nangita pud mi.
Wala ko'y nakitaan.
Bay, dili ta kontra bay.
So magtinabangay tag pangita. So ayan mga lodi no. So ayan mga lodi no.
Bro, bro.
Bro.
Ah, makadapit bay. Saan ka?
Bye.
Bro, nandito pala siya sa ibaba, bro.
Bro, andito bro, andito bro.
Bakit ka napunta dyan? May wakwak ba? May wakwak ka ba nakita dyan?
Pangita ka gani ako.
Hinanap mo?
Oh.
Nandito pala siya. Ang bilis niyang mawala.
Marami ba? Marami ba yung wakwak na nandito ngayon?
Daghan sila dre.
Ha?
Daghan palibot.
Uy. Marami daw dito sa paligid, bro.
Yan nga.
Parang wala naman ako nakikita. Parang tayo ang tinutukoy nito ah.
Bakit? Bay, bakit yung sinasabi mong wakwak hindi namin nararamdaman?
Parang so ayun no. Bigla siyang umakyat galing sa baba.
Sabi yung tao na yan, baka nagabit sa'yo.
Tapos may naramdaman daw siya
Hindi yan.
Gahi, gahi to sila, lahi.
maraming wakwak dito.
Lahi, iba-ibang lahi na wakwak yan.
Oh.
Kasi yung mga nahuhuli namin dati, madali namin nararamdaman kapag nandyan sa paligid.
Yan.
Pero ngayon, hindi namin mararamdaman yung wakwak. Bakit ganun?
Gahi na sila.
Mas malakas? Mas makapangyarihan ba?
Oh.
Bro, delikado to, bro.
Bro.
Mas makapangyarihan daw yung mga wakwak na nandito ngayon.
Kaya nga.
Wala naman ako naramdaman dito, bay ah.
Gahi na sila sa una.
Huwag lang tayong ano.
Ibang wakwak yan kaysa dun sa dati.
Oh.
Huwag lang tayong magkumpiyansa bro.
Bro, mas kailangan natin mag-ingat, bro. Mas malakas daw yung wakwak na nandito ngayon. Sige, magsabi ka lang ba kung saan banda yung wakwak para
Huwag tayong magkumpiyansa bro.
Oo.
makapaghanda din kami. Kasi ibang klase na wakwak yung nandito ngayon. Hindi namin mararamdaman.
Tanawa lang niyo sa daplin.
Sa gilid-gilid.
Oh.
Nagtatago lang ba yan sila?
Sa daplin-daplin daw.
Oh.
Ibig sabihin sa gilid-gilid.
Alerto kayo, bro.
Sige bro, sige bro.
Bakit wala kaming naririnig na boses ng wakwak, bay?
Lahi na sila.
Ibang klase ng wakwak. Yan.
Lahi na sila. Lahi na sila og music sa to ah.
Ibang grupo ng wakwak yung nandito ngayon. Hindi nagsasalita ng wak, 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 wak. Walang ganun. Wala kaming narinig na ganun. Pero sabi niya, may marami dito sa paligid ngayon at kailangan namin maghanda. Ano ba? Bro, ingat ka dyan, bro.
May daan dito, bro.
Ano yan dyan?
May daan.
Bay, bakit may daan dyan? Saan yan papunta?
Doon na babaw.
Sa ibabaw?
Papunta sa taas.
Bay pa dito, bay.
Wala.
So, alam mo yung area dyan.
Bakit may daan?
Oo.
Pwede ba tayong pumasok dyan?
Pwede. Pero diri usa tamong kuan unya na nato pangitaon.
Dito muna tayo.
Oh.
Bro, dito daw muna tayo sa daan, bro. Nandito ba ngayon, sa tingin mo, nandito yung mga wakwak ngayon sa ibaba?
Oh, nalang di sa kilid-kilid sila.
Nandito lang, nagtatago lang.
Kilid-kilid.
Oo.
Sige. Bro, magiting. Baba muna.
Bakit ayaw niya tayong papuntahan doon? Baka may
Nandito daw kasi yung mga wakwak, bro. So,
tinatago siya. Baka may nabiktima siya doon.
natago siya, bro. Hayaan muna natin. Magsabi ka lang ba ha kung ano lang para kami nag-aalala din kasi kami sa'yo, baka madali ka ng aswang ba, mas mabuti pag lumabas ng wakwak, makatulong din kami.
Oh.
Wow.
Kailangan lang yung daplin.
Ano daw bro, sa mga gilid-gilid daw bro, baka nagtatago daw yung wakwak.
Gilid-gilid. Wow.
Bay, pwede magtanong? Yung mga wakwak na nandito ba, yun ba yung dati kasi bay, may nahuhuli kaming mga wakwak na walang mga damit tapos nag-uuling ng katawan. Yun ba yung klase ng wakwak na sinasabi mo ngayon?
Lahi sila, lahi.
Iba, iba?
Oo.
Yung mga wakwak na sinasabi, meron ding ano, meron nagdadamit ba?
Mga gahi na sila. Oo.
Anong kaibahan ng mga wakwak na nag-uuling ng katawan at yung mga kagaya ngayon na nakadamit na?
Kana sila mao na mo lupad jud.
Kadtong mga
Kanang akong gipangita.
Itong mga ngayon. Yung mga wakwak dati na para ng taong grasa, yung maruming-marumi yung katawan tapos punong-puno, nag-uuling sa katawan.
Walang damit.
Ano ba yun? Yun ba yung pinakamahina na wakwak?
Oh, mao na siya ang kuan, sumpay sa katong maputol ang lawas.
Mao ba?
Ano, naputol ang lawas, eh, naputol ang katawan.
Pero yung mga wakwak ngayon, ang dali lang kasi namin nahuhuli yun. Pero ngayon, yung mga wakwak ngayon, ano na, nakasuot na ng may damit na, nakasuot pa ng buta, tapos mas mautak at
Wow. Ano yun?
Tumalon.
mas malakas sa tingin namin, mas malakas yung mga wakwak ngayon na parang ano na,
Dili, gahit na sila power sa ilang commander.
mas malakas yung kapangyarihan galing sa kanilang commander o kanilang pinuno.
Oo. Pinuno nila, pinuno.
Ganun ba? Kaya pala dati mga 3 taon na yung nakalipas, ang dali namin nahuli yung mga wakwak na nag-uuling ng katawan. At ngayon namin napagtanto na sobrang hina pala ng mga wakwak ngayon. Iba yung mga wakwak ngayon, nakasuot na ng damit. Tapos parang normal na tao na kung gumalaw. At nag-iisip talaga.
Oh.
Kasi dati yung mga wakwak na nag-uuling sa katawan, para lang mga zombie. Parang walang hindi nag-iisip ba. Kung pag nakakita ng mga atake agad, dasmag lang ng dasmag ba. Pero ngayon, iba na ngayon yung wakwak ngayon. Organisado na. Parang pinaplano na nila bawat galaw nila.
Lain na sila dayog lupad nila kay may kuan na. May plano na sila ang ilang taas.
May plano, may utos na sinusunod.
Parang may debriefing sila bro.
Oo. O, sige bay, hahanapin natin kung nasaan.
Na, pangitaon na to sila. Ginawa ng daplin-daplin.
Sa likod ah.
Sige bro.
So ayun mga lodi, no. Sinusundan namin yung parang wakwak yun eh. Sinusundan namin. Pero hindi lang kami magkumpiyansa kung ano talagang klaseng tao siya. Tao ba siya o wakwak ba siya? Baka nahawaan siya. Kaya kung naghahanap siya ng mga wakwak, naghahanap din kami.
Kita ka dyan, bay? Wala ka pang nakita?
Kaya siya ang ginawa naming guide dito sa gubat. Wow.
Kanino itong mga tanim dito, bay?
Ang mga tao ni.
Yung mga residente dito?
Oo.
Bakit, umalis ba sila dito sa lugar na to?
Oo, tungod anang ila mga ato ang gubot.
Ang mga wakwak na magugulo dahil sa kanila.
Oo. Tanawa dira isa oh.
Dire?
Oo, isa diri.
Dito rin.
Oo.
Bro, isa daw dito, bro. Ano ba, meron na ba dito sa paligid ngayon?
Saan?
Oo, nara diri daplin daplin.
Ano ba, cornerin natin, i-corner?
Oo.
Bro, isa daw dito, bro.
Isa dito.
Dito.
Diri isa.
Dito, isa din dito.
Masabi ko.
Uy, may saging.
Ako na lang siguro dito. Bro, Mang Kiting.
Bro,
Bro.
Ano yung hinahanap mo dyan?
yung sinasabi niya?
Yung sinasabi niya, tinuturo niya dito, bro.
Wala naman bro.
Ha?
Saan kaya dito banda sila, bay?
Diri sa daplin.
Ha?
Diri sa daplin daplin.
May bulaklak.
Ganun ba?
Yan, may bulaklak.
So, kailangan natin talagang mahanap yan.
Parang maghanap tayo sa wala ito, mga kadol.
May saging na hinog.
Tignan muna natin mabuti ba ya?
Oo.
At ano ka rin, alerto ka rin dyan dahil
Kasi sabi niya, nandito po, nandito.
Sabi niya, nandito daw.
Meron ba dyan?
Mang Kiting.
Wala dito bro eh.
Wala rin dito, bro.
Parang naghanap tayo sa wala dito mga kadol.
Tanawa lang daplin daplin.
Ito.
May saging hinog oh. Saging na hinog. Oo. Naghahanap ako ng saging. Ayan, may hinog dito. Kaso lang, wala nang natira kasi kinakain na ng ano, insekto.
May nakita na kayo?
Wala, wala. Wala dito.
Smoke dyan. Bro, smoke ha.
Sige, sige.
Yan, mag-ano ka dyan.
Bro, bro! Bay, ayaw, bay! Bay, ayaw, bay!
Wala ko nakita.
Bay, ayo bay, dili ta kontra bay.
Ayo bay, dili na wakwak bay ha.
Bay, ayaw, bay! Dili ta kontra, bay! Parehas ta gipangita.
Ayo bay.
Dili mi mga wakwak.
Dili man ta kontra bay.
Ayaw, bay!
Ayo. Ayo ayo ayo. Ayo bay.
Dili ta kontra.
Ayo dili na wakwak bay.
Parehas ta gipangita. Kung nangita kag wakwak, nangita pud mi.
Wala ko'y nakitaan.
Bay dili ta kontra bay.
So magtinabangay tag pangita.
Nabangay ta pangita.
Bay, relax lang.
Dili mi wakwak.
Ato lang ning istoryahon.
Oh. Tara na to na istorya.
Ato lang ning istoryahon, makaya ra nato ni mangita ra ta. Da, da, da. Sige, laban.
Ah, kirig. Buti na lang.
Grabe.
Rider ko ba eh?
Rider ka bro, ako bro, hindi ko balong.
Ha?
Hindi namin alam bro kung ganito pala yung plano.
Bakit kasi nunggaban?
Kasi wala daw siya nakikita ng aswang. So sabi niya sa atin, doon sa kabila, doon sa kabila. So tayo pala yung ano niya?
So ayan mga lodi, no? Biglang sinunggaban si Dukyo.
Tayo pala yung
Pinapasunod lang si Dukyo nung tao na to. Biglang sinunggaban si Dukyo.
parang ano to bro?
Ikamay.
Baka may ano to bro? Baka ito po aswang.
Grabe.
Ano ba yan?
Mga buti na lang, na ano ito yung
Ano bang... Baka isa din to sa mga aswang bro.
Ha?
so yun, tayo yung
Baka isa din to sa mga aswang.
Hindi naman aswang siguro.
Eh, bakit kasi nungkaban? Di ba?
Hindi ko alam kung bakit niya ako hinostage.
Generator eh.
Kaya pala pinaghiwalay-hiwalay niya tayo.
Siguro, no?
Doon ako. Pinaghiwalay-hiwalay niya tayo tatlo ba?
Ano niya, plinano niya.
Kaya nga. Kabuang.
Lagay kumpiyansa, baka marami pa dito sa paligid talaga.
Kaya nga.
Baka hindi lang siya nag ano ba?
Ang ano?
Bro, Mang Kiting, Smoke.
Bro.
Duda ako sa taong to. Baka totoong aswang talaga to.
Kaya nga.
Ano natin, bro? Tuluyan na natin to.
Sige, sige.
Paanohin natin,
So, ayun mga lodi, no? Biglang sinugaban si Idol Dukyo. Tapos,
Paluwain natin ang bato.
Oo.
Baka na yung bato dito.
sige, sige. Buang, no? Kumpiyansahan na to eh.
Piyansa. <coughs> Sige, ato ning kuan bro, pa basig wakwak ni bro ba?
Basin ba?
Pa sani? Pa
Baka may nilulunok yan, ipaluwa mo. Palabas mo.
natruma tuloy ako sa nangyari kanina. Akala ko madadali na yung liig ko. Paluluwain natin to bro.
Sige, sige.
Ng ano bro, baka pagtulungan natin. Sige, tatlo tayo ha.
Sige, sige. Buang ano?
Eh, ano, mag-prepare kayo bro. Bro, mag-prepare kayo.
Sige.
Ha?
Sige, sige bro.
Sige. Sige, paluluwain natin to.
Yan, ayan, ayan.
Nasaan na?
Gi, ilabas mo yan. Gi, ilabas mo.
Uy!
Uy, uy, lang, sinaw.
Ayan.
Uy! Ano to?
Tingnan mo.
Sinaw, bro.
Tingnan mo, tingnan mo. Huwag mo kamayin.
Ano yan, bro?
Huwag mo kamayin yan.
Ano to?
Bato.
Kulay blue?
Sinaw.
Bro, bro.
Bro, baka ano yan? Baka mamahalin yan, ha? Bibenta natin yan.
Ano ba to?
Ano yan? Baka hiyas yan, hiyas. Oh, oh.
Bro, ngayon lang ako nakakita ng ganito, bro.
Wah, patay, nakirig na.
Kirig oh. Kirig-kirig.
Ako nga, ngayon lang ako nakita dyan. Yan. Sinaw, oh.
Grabe no.
Ang ganda.
Bakit to?
Parang perlas.
Di ba yung ano bro, yung mga nahuli natin dati, bato yung ano, lumalabas?
Oo.
Oo.
Ano ba to? Parang julin?
Kaya nga.
Pero hindi Jolene eh.
No?
Parang perlas eh.
Sinaw, oh.
No?
Oh.
Sige na, susunugin na natin to.
Makintab.
Pero wag natin ipakita sa camera yung pagsunog bro, baka ma-violation yung ano natin.
Violation tayo.
Sige, sige.
Sige.
Sige, ligpit natin to.
So yun mga kadol, susunugin namin to pero hindi na namin ipakita sa camera dahil marami na kaming video na violation.
Yan mga lodi no.
So yun. Sige, sige.
Sunugin natin to kasi nailuwa na niya yung ano niya. Parang yun ang kapangyarihan yata niya.